Hi guys! Good morning po! Welcome po to my YouTube channel. Pupunta po tayo ngayon sa Bulacan para kunin natin yung package na dumating galing pong Germany sa sponsor po namin, kay Dali. At saka kay Betty galing USA. Tara po guys, samahan nyo kami, kunin natin yung kahon doon. Hi! Nakarating na po kami. At ayan na po yung kahon na nakuha namin galing po Germany, sa sponsor, tsaka kay sa USA.
Mag-hi ka. Mamita, hello po.
Ikot yung pag ano, para ano. Ayan. Mamaya, mamaya uli.
Pagbaba, i-ano din.
Oo, tara, papalikuhan na ako.
Thank you, Mamita, sa pambasahang bilog, sa retaso.
Okay.
Maano pa sila doon.
Maganda pala dyan. Ano siya. Maganda pala eh dyan. Open na open.
Kami lang nananahi.
Okay, tapos
Gumagawa. Dapat lang pang ano
guys,
Kinuha na po namin yung ano, yung bagahe na galing ano, USA, America.
bagahe.
Betty, andito na, huwag ka mag-alala. Nakalagay na sa kwarto mo. Eto na po. Huwag mo na kuha nandito kami nakatakip. Here. Andito kami sa kwarto, sa kusina ngayon. Ayan, ang kusina mo, Bet. Hindi ko alam.
Ito.
Ayan. Ayan. Ah, di ba? Ang ganda, Bet. Malinis, maayos. Ayan. Tara, labas tayo. Doon naman tayo sa babae ng kapatid ko kay Neko. Tara, guys. Tara po, sama kayo.
Po, Mamita, Tela, salamat po.
Papasyal naman namin kayo. Tara. Dito na.
Ah, na talaga nilalak to ni ano.
I-lock mo to, Noy.
Kay Noy.
Noy!
Ayan ang kwarto.
Oy! Lock mo to.
Ayan ang dining table.
Oo. Tara. Hello, guys! Kain po tayo. Andito po, kumakain po kami. Ito po yung mga pamangkin ko. Kasama ko lahat. Mag-hi kayo. Hi! Kain po kayo. <laughs> Kain po, sarap na pagkain namin. Daing, tsaka bangos, tsaka manok, adobo. Tara po, kain po tayo. Ano <laughs> Jenny, niloloko ako ni Jenny eh. Tara guys, sige, mamaya naman po ulit. Kain po tayo lahat. Akbay ka sa akin, huwag ka nahihiya. Hello guys! Pupunta kami ngayon sa kapatid ko. Kukuha kami ng puno gagawin Christmas tree. Tara po, mamasyal tayo guys. Halina kayo. Oh, bye-bye!
Picture mo yung kambing. Ang dami nila. Tumpok-tumpok oh.
Pupunta kami doon.
Etong mga kambing ni Mamita.
<laughs> Yeah, kambing ko yan.
Ito, itong mga kambing ni Mamita oh.
Ay.
Ito yung kambing ko. Yung kambing ko, no?
Ay, kapatid ko yan.
Aray ko, mga kambing ni Mamita.
Yung kambing ko! Yan na po ang aking mga kambing na nakawala dito. Kumakain na po sila ng damo. Oh, buntis yung dalawa. Tara, pupunta tayo doon sa kabilang bahay. Dito tayo.
Hindi sa tayo ito, yo.
Ha? Yan yung bagong gawa. Eh.
Wala pa yun yan.
6 na kambing.
Yung bagong gawa.
Ang alaga ni Mamita.
Tignan mo, papunta tayo ron. Ayan na sila.
Siya nga pala guys, ito yung nabili ni Mamitang bahay. Guys, di ba ang ganda-ganda?
Oo. Ang ganda ng bahay ni Mamita.
Oh, di ba? Yan.
Sa Pasko, dito kayo ah.
Magagawan tayo ng pera.
Ito pa po yung isang binili ni Mamita.
Ito pa yung isang nabili ni Mamita. Hi guys. Pengi suha.
Oo.
Hilaw pa?
Di, tamis.
Tingnan mo siya, parang luka-luka ako.
Wala.
Tingin mo.
Ang tamis ng mukha niyo mga ano. Hi guys, ito po yung kapatid niya.
Di matamis naman talaga yan. Tamis nga.
Yan, yung mga mag-anak.
Nangangalakal na kami.
Namasura po kami ng gabi.
Ay,
Ito, Juby. Si ate.
alam mo, naghahanap ako ng puno.
Hello.
Nagagawin kong Christmas tree.
Yung doon nga kay Nonoy.
Eh, alam nga, eh, wala
Asa
Tamis yan.
nga eh.
yung suha nyo?
Asan ba?
Oo. Video mo ko mamaya ah.
Tamis.
<laughs>
Hey, Ate Juby. Ayan, nakatalikod.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ah,
Bilang ah.
Dapat sila ng balon.
Bilang.
oo, siguro gagawa sila ng
Sige, kung may...
o kaya gagawa sila ng swimming pool.
Bilang. Swimming pool sa Bulacan.
Oo.
Bibigyan ko kayo kung may mahukay kayong sinasabi niyong lalaga.
Baka naman kamuting kahoy sinasabi nyo.
Eh, well, hindi ang kamuting kahoy.
O siyempre sa probinsya alam niya yun kasi
Laki ano to, laking bundok to eh.
Taga probinsya yun.
sa probinsya siya kaya alam niya. Sige, hanapin mo kung ano mahanap mo dyan.
Sige. Bilang.
Baka mamaya andyan yung ano, oh, ginto.
Baka naman magiginto.
Baka mamaya andyan yung ano, yung
Gano'ng kalaki yan? Yung treasure ni Buddha.
Ano yama kay...
oo, yung may Buddha. Oh, tama, may Buddha, ganun ka.
Ang laki niya na.
Na ano yan?
<laughs> Yamasita!
Yayaman tayo kagad yan.
Ano ko kayo ito? Bulong-bulong.
Ah, Buddha!
Parang buko nga daw eh, sabi niya eh.
Ah, si Kamas. <laughs> Si Kamas, hindi yan ang ano si Kamas.
Natin laman niya.
Ha?
Wala yata.
Eh.
Ba't ang daming ano, balahibo?
Ewan ko, ikaw naghuhukay dyan eh. Yan ba talaga?
Putang ina, mamamatanda tayo sa ginagawa natin.
Totoo.
Tanghali tapat.
Sige lang.
Yung pinagagawa nito.
Mamamatanda tayo sa ginagawa natin.
Ano ba yan? Kaya napapano eh.
Parang ito yata eh.
Ha?
Ba't ang daming balahibo?
Ewan ko sa'yo.
Ah,
Ay, naku, mayroon siguro dyan.
Putang ina.
ano dyan, <laughs> nandyan yung alaga namin.
Pwede mo ilagay sa noo mo yan.
Banta.
Oo.
Pwede mo ilagay sa noo mo para maging buhok yan. <laughs>
Oo. O, di ba?
Wala naman eh.
Wala eh.
Pwede rin pusa, pwede rin pusa.
Wala.
Wala, loloko kami eh.
Pwede aso.
Ba nagpapanggap mami?
Oh. Yan ba yun?
Ano ba hinahanap nyo?
Ewan natin dito kung
Parang, alam ko yan, yung parang durian dito eh.
Naghahanap sila ng wala.
Ha?
Parang durian. Yung ninalaga.
Durian? Durian na. Ano durian? Ang durian parang lang.
Maliit lang puno. Watch and see na lang kayo. Tawa kayong tawa dyan.
ano?
Naku po, Diyos ko Lord.
Pinapagod yung sarili nito. <laughs>
Di ba? <laughs> Nagba-vlog tayo, di ba?
Wala naman eh.
Ay.
Diba gusto niyo may content? Ayan.
Kaya naman talaga.
Ang kaya nga, nag-vlog tayo. Gusto niya yung ginagawa na.
Nagba-vlog naman tayo eh.
Sige lang.
Wala.
Ang puno, ang bunga pala ng durian nasa ilalim. <laughs>
Hindi, may ano dito eh. Yung tawag doon.
Panali oh. Hindi may panali. Okay no?
Ah, yan ba ito ano bagay? <laughs>
Bagay yan eh.
Malalim.
Wala, hindi pa yata hinog kasi may wawa pa yung bunga niya eh.
Hindi pa nga. Yun, wala pa nakikita ng bunga.
Ayan guys, kumukuha po sila ng ginto dyan sa ilalim. Baka sakali pong mamaya may mahukay kami, kaya ayun po.
Basta wala naman eh.
Sige, kung kaya mo na hukayin para maging swimming pool yan.
Malalim, malalim ba yan? Malalim?
<laughs> Ganyan daw kalaki yung makukuha namin.
Hindi, nasa buhok din yung ano na ito eh.
Ayan.
Buting kamote, pag kinuha mo, may bunga eh.
Kung ganyan kalaki, singkamas yun.
Wala eh.
Yung hinahanap niya, yung kagawin ginuhukay ni Jimmy, na ano, na tungo.
Ayun ko nga.
Eh, di yan ang baging ng tungo eh.
Ayun nga eh.
Hindi, yung ano, durian din, yung parang mahaba.
Eh, baka hinahanap niya yung ubi. Kung ubi pa, mayroon sa bahay para hindi na kayo magpakahirap maghukay.
Hindi, mayroon din yun, yung durian na tinik-tinik na ganyan. Yung mahaba din yung kulay puti.
Yun nga yun.
Parang tugi siya, yung ano,
Yung ano siya.
Oo, parang ubi din.
Puti, ubi, puti.
ano siya, yung ni Jimmy.
Sino ko ni ano.
Yung parang ganito rin yung ano niya, dahon niya.
Ando doon nga mayroon na malaki na.
Yun, oh, yung dahon niya, gano'n, yun, oh.
Oo, yung parang ganito.
Ayun, oh, yun nga.
Ah, ang sinasabi niya,
Di ba?
Tungo.
tungo.
Oo, oh, tungo. Tungo.
Anong tungo?
Na, mahaba yun, mahaba ang ugat noon.
Mahaba din yun, parang ano. Oo.
Na, ano siya?
Yung malag...
Ito po guys, yung tinatawag na together again.
Oh, di ba? Yan yung bunga niya, oh. Di ba?
O, ayan, ayan na. Ayan na guys, malapit na.
Kaya, para
Malapit na.
Ayan, malapit na po.
matama.
Ayan. Makukuha namin, hinahanap namin.
The moment of truth. Wala pa yatang bunga.
Ah, bata pa ho.
Bata pa yata.
Yung sa inyo na lang.
Oo.
Ano ba yun?
Ayan yung mga alaga namin, ano.
Alaya. Ito po yung mga alaga ni Mamitang kambing.
Ayan.
Wala pa.
Lagi mo na, mami. Pauwi mo na kambing, mami.
Hoy, magsiuwi na kayo.
Wala bata.
Mehehehe.
Mehe.
Ito yung sinasabi ko, yung linalaga niya, ano, kaya lang bata pa.
Ay, ano?
Oo, bata pa.
Ano ba tawag dyan?
Oo, bago yan.
Luyan dilaw.
Hindi, tugi siya.
Hindi yan, te.
Hindi.
Ayan guys, may dala silang pato.
Doon, oh, ang dami na kamuting kahoy doon.
Para saan?
Doon, doon tayo lagi.
Yan, suha.
Pomelo.
Ayan.
Saan?
Para siyang ano, Christmas light, ano. Mga fresh po yan.
Ano, ayaw mo no?
O, di ba?
Mga suha, ang dami oh.
Tara, kukuha tayo.
Guys, tingnan nyo, oh, ang dami oh. Wow.
Ang dami, no?
Ang dami. Ang ganda.
Ano hinahanap ko dyan?
Ang ganda.
Lubi naman, lubi.
Ubi.
Ube.
Hindi, ubi yan.
Siya nakakaalam dahil siya, ano eh.
Ang ganda na. Ang daming suha.
Ay, siya probinsya, alam niya yan eh.
Guys, halika. Mamimitas tayo ng suha. Dahil si Mamita tawa ng tawa, kuha ng ube.
Mga alaga.
Ayan guys.
Nag-iiyakan na nga yung mga, nakita ang amo.
Teka muna, tatawag mo naman ako eh. Sabi niya sa akin, meh.
Oh, mami daw. <laughs>
Hindi, sabi, Mamita. <laughs>
Oo nga eh. Ano hinahanap natin dyan?
Ito, mami, ito na yung ginto. Nasa bungad na.
Andyan na. Ay naku, malaking ginto yan.
Ito na. Ayan ang mga alaga ni Mamita.
Hindi, ubi yun. Kanina.
Ayan pa.
Ano ba inaano natin?
Yan oh, ito.
Ayan po, mi.
Ayan.
Ay, nakabungad na nga po yung laman
Eh,
Yan,
eh.
puno yan eh.
kabungad din na yung laman.
Hindi, mi, yung laman, oh, nakabungad na, oh.
Yan lang yan, yan. Yan lang yan.
Ay, ganon.
Dami ba?
Ayan, oh.
Malaki yan. Akalang yan lang.
Oh, malaki to. Kala mo ba?
Ubi ba yan?
Mm.
Malaki yan.
Maano to?
Balo na aabutin mo dyan.
Malalim. Kaya lang, kailangan natin magukay ng ano to.
Dito may sa ano, dito ang umpisa ng kanya ano mo sa
Teka lang, oh. Dito muna po para makapisto tayo.
Dapat itakin na yung ano, oh, yung sanga.
To, sana.
Kaya kukunin ko itak.
Saan ka ba yan?
Yung sanga na yun.
Ayan po, inubukay namin. Diyan daw po bandang ginto nakalagay.
Gintong ube.
Ito na yung ginto.
Gintong ube, mi.
Diyan po nakalagay banda.
Ay, ito may bunga ng saging.
Mm. O, di ba?
Tigas, matigas.
Narito na po kami sa bahay. Nakauwi na po kami galing Bulacan. Kinuha po namin yung bagahe na galing kay Daddy. Sponsor po namin siya. Sige, bye. Papaalam na po kami. Bye. Thank you for watching. Love you. Subscribe, share, and okay.